Yeah. Say hi, guys.
Hi guys.
Stop jumping. Mahihilo sa'yo ang kwan. Ayan, daddy, oh. <laughs> Maliwanag pa pero may mga ilaw na. So, andito na naman kami sa labas. Maggala-gala. Ayan ang city flower. O, di ba? Ang daming bilihan dito, guys. Ayan. Pag maraming pambili. Hi, Bibi. Hi. Ayan ang tindahan ng tela. O, di ba? Ang ganda, guys. Ayan, ang ganda ng mga damit nila. Ayan pa, oh. And then, ari. Di ba? Ang ganda naman talaga ng kanilang damit. Ayan, tindahan ng mga bra. Pili lang. Ito, mamahalin tong ganyang tela. Ayan, ang dami mga damit nila tinda. And then, yung mga panloob. Ito, ang gaganda ng mga tinda kanila kasong lalaki. So, andito kami. Ang daming candy, guys. Ayan, oh. So, nandito kami sa bilihan ng chocolate. Siyempre, may pre-taste. Sarap, guys.
Pre-taste pa lang, busog na.
Ayan, ang dami. Sa pre-taste pa lang, guys, busog ka na. Puro yan chocolate. So, andito kami sa pasalubong. Tayo mamimili. Ayan ang mga price, oh. Ito, ang sarap, oh. 45. Italy, 65. Galaxy. So, ayan, guys. Namimili kami ng chocolate. Pasalubong. Ayan, Toblerone. So, meron tayo nito sa Pilipinas, wag na.
Oh, maliit. Kunti lang laman.
Ito yung mga box-box, no? Ito, bibili ako nito.
Kunti lang pala laman, mami.
Da, magkano Bounty?
Hmm?
Bounty.
58.
Ayun yung bahay namin, guys. Ayun. So, dito kami namili ng chocolates. Ayan. Sobrang mumura ng chocolates nila.
Ayan na si Daddy. Dad, look. Tanaw sa kalsada. Go na, baby. Uwian na. Nakabili na ng chocolates. <laughs> Ang layo ng bilihan namin. Ang bahay namin nandyan lang. Ano ba yarn? O, di ba, buhay na buhay na naman ang street, guys. Dami na namang tao sa labas. Ayan. Uy, si Daddy lang aakyat, uy. Si Daddy lang.
You stay here.
You stay here. Yan, pupunta pa kami doon.